Anak! Papi, unsay mo gitan-aw simento, anak? Ha? Unsay gitan-aw sa simento? Unsay gitan-aw nimo, anak? Ha? Unsa may gitan-aw? Unsay gitan-aw ni bibi ko? O naisom nagdagandagan sa imong tiil? Hala, naisom, anak. Nagdagandagan sa imong tiil paingon, anak. Ah! <laughs> Bless mama. Bless ni mama o sabi mo dool si mama. Bahala na lagsakit ang tuhod ni mama basta maka-bless ang bata. Bless mama, taga santo anak nga gwapo. Bless again. Taga santo nga anak nga gwapo. <laughs> Pinanggaa gini mo anak oy. Say good afternoon, anak. Papi. Say good afternoon to your viewers. Sige na, papi ko. Papi anak, say good afternoon. Na happy Tuesday, guys. Dito lang muna ako sa sahig maghiga kasi ang lamig dito. Ingon ni Papi ga. Hello. Nagipa ako sa lamok, anak. Naglupad bitang lamok diri, anak, oh. Diri dapit sa kumpaa, anak, naglupad ang lamok, anak ko. Tinuod bitaw na, anak. Naglupad ang lamok, anak. <clears throat> Yan, good afternoon, guys. Konnichiwa. Konnichiwa to all. Ayan, dito po ako sa loob ng sala, mga palangga. Pahinga po ako dito. Mainit po dito sa loob, guys. Shout out. <coughs> Daghang kay mga sakyanan nangagi, anak, ngano ka, anak? Unsa kay naa ron, anak? Daghan kay sakyanan nangagi, anak. Hasta mga motor, anak. Saro na paka-paka, anak. Nalagay nagkanaas, anak. Murag kindi maron, anak. Murag kindi ron, anak.
Namati ka, anak? Namati ka, pangga? <coughs> Namati si Papi? Ha? Namati ang bata? Ay, nagkanaas, anak. Papi. Ay, nagkanaas. Wala, ay natuog man noon akong anak, oy. Mag-say thank you ka, anak. Papi, bibi, anak ko. Mag-say thank you ka sa imong viewers, anak. Please, anak. Mag-say thank you ang bibi. Na hello guys. Thank you for watching, guys. Thank you for always watching. Salamat sa panonood ng aming video ni Mama Lisa. Thank you, thank you for watching. Lah, ay tao, anak. Saron, anak? Namar lang Ate Charina nimo, anak. Nas ilang Ate Charina nimo, anak. Paminawa, anak. Yan, thank you for watching, guys.